Hi guys, kain. Thank you. Manok ulam namin, guys. Ano, ano?
May loader na siya.
Ano, may ano si Tita Ning? VPN?
Oo.
Ay.
Ayaw pa na ng data.
Mang Tomas. Ha? Ayaw na?
Ayaw ng GCash ko pag walang loader. Dahil nga sa SoSIM. Pag SoSIM ako, kailangan mag-on ako ng VPN.
Isa mong ganito, lagyan natin dito. Ah, sa SoSIM, hindi siya ano? Hindi siya magaga.
Hindi siya direct na parang naka-try.
Ah, SoSIM pala ginamit mo?
Oo. Sa SoSIM ng data.
Kain na, kain, kain. Wala nang ano eh, wala na tayong ano eh, kamay.
Isa.
Ubos na! Ayun na sa'yo. Wala na lang sa plastic.
Plastic na lang.
Asa mo?
Ay, wala na naman yun.
Wala na. Tinapon ko na.
Hindi napansin. Kutsara lang binili ko.
Huwag na. Okay na to.
Kailan mo to ni Vic kahapon sa bahay niyo? Ay, wala ka pala pa-dinner kahapon, ano? Naubusan kami. Ay na.
Ano oras na dumating si Amo? Last 10.
Kagabi? Baka kasama niya si ano niya, si Jowa.
Hindi, ano siya, kaibigan ko. Pumili lang mga bedsheet.
Oo. Nagutom na ako, guys. Ay, ang lugar namin. Dito kami tumatambay every Sunday. Wala akong gala. Ganito lang. Nag-bake yung kaibigan ko ng manok. Dami namin ulam. So, ganito may buhay namin. Sobrang sarap. Ano, nakaano ka na? Kain na?
Tayo ko muna yung tumbler ko. Maubusan ko.
Ayun nilagay ko.
Ha? Sana isipin na lang niya na siya may gusto dahil matanda siya.
Ah.
Tapos kailangan siya ng mga matatanda, kailangan niyang samahan dahil nga matatanda.
Oo nga.
Tapos ayaw daw niya sumama magyayamcha kasi nga daw hindi nakakain sa kanilang pagkain. Unhealthy daw pagkain sa bahay.
Hindi kasi pag sa matanda kasi, pag alaga mo, dapat nandun ka, sabay mo siya. Kasi ang matanda, alam mo na yun, na hilig nila yamcha, gala sa baba.
Napakaswerte mo kasi nasama ka. Pero mga iba dyan, hindi sila.
Hmm.
Kaya nga sabi ko,
Eh, saka hindi naman sa pinapabayaan na hindi pinapakain sa restaurant.
pinapa-order pa nga siya ni Lolo.
Oh.
Pinapa-order pa siya ni Lolo ng kakain.
Ano ba dati nga, ano ni,
Ano, bata. May aso. Una-una amo niya.
pero matagal sa amo niya?
Ang pinakamatagal yata, 3 years, 4 years, 6 years. Parang gano'n.
Dapat kamo ko na.
Sinabihan yata daw na kahapon na puro daw sa kanila.
Sinabihan ni Lola.
Oo.
Hmm.
Paano mainit ang ulo dahil nga yung kalan. Hindi nga sila makakain sa bahay kasi nga yung kalan sira.
Bakit?
Yung electric gas stove nila, ayaw mag ayaw gumana.
Eh, bakit?
Hindi naman yung electric gas stove, talagang nag-ooperate siya.
Eh, baka na ano yung ano, yung battery niya.
Ewan.
May battery yan eh.
O, ewan, hindi nga alam kung ano ang problema.
O di ba't hindi nila pinatingnan?
May ano schedule bukas.
Oo. Kasi akin noon na hindi gumana, battery lang. Hindi ko maana, hindi umaandar.
Kaya hindi alam. Kain tayo po.
Oo, tapos? Ay, hindi nagluluto.
63 anyos na yun.
Ay, mo siya. Ah, saan?
Sabi ko ah.
You want to eat? You sek, sek, sek. You sek, sek. You sek, you sek, sek. You sek, sek. Oo. Mo isi mo, o mo tin niya la. Pilitin niya ba yun? Eh, kung kakain niya siya, bigyan na lang. Eh, wala nga pera.
Kaya sabi ko, tinitingnan niya kung ano yan.
Mm.
Ang isipin mo na lang. Hindi naman siya pinilit talaga.
Oo.
Kailan pinakilala.
Na?
Pinakilala nga ng pinsan dun sa ano. Isipin mo na lang. Kahit naman sasabihin mo i-recommenda mo, ang edad niya, 63. Yung anak ko, 22.
Ay, nirecommend ng kaibigan.
Pinsan.
Doon sa matanda yung anak niya.
Ha?
Wait, ka na.
Ano ah?
May kaano ka pa?
Ha?
Lagyan mo na ng kanin, saka manok. Good night, good night, plastic. Sawa na. This is,
Dito ah. Kaya niya ba to? Okay na yan?
Nanginginig na eh.
你好凍啊！呢個好食啊！你唔識啊？
Nanginginig siya eh.
慢慢食啊！
Okay, dito, wala siya.
你食你坐低，你坐低。來，得得啦，你坐低啦，你坐低啦，你坐低啊，食飯啊，你坐低啊。係啊，你食啊。Parang kawawa, nanginig.
Nanginginig siya eh.
Oo. 做咩啊？喊啊，冇喊啦，你冇食飯啊？冇喊啦，食飯啦。Oh, gutom siya. Umiyak siya guys kasi nagugutom. May mga ganun din, ano, parang sa Pilipinas din ba na hirap na hirap. Yung hirap sa buhay. Ano? Parang pati pagkain. Yes, ka?
Nanginginig siya.
Kaya nga. Bumalik siya kasi nagugutom pala. Nanginginig siya guys, gutom na pala. Wala naman kaming cash. Pinakain na lang namin. Alanganin din kasi walang, ano, walang sahod ngayon. Kaya siya nanginginig. O, pinakain na lang namin siya ng saging. Bye guys. Thank you for watching. See you around.